Lagi ang puso gabi-gabi sa tuwing katabi ko ang kuya ko. Hello Ate Ann, magandang araw sa iyo at sa lahat ng makakabasa nitong confession ko. Ako po ay isang single mom, twenty-eight years old. May isang anak na lalaki na pitong taong gulang. Matagal ko nang tinanggap ang katotohanang mahirap maging isang ina na mag-isang bumubuhay sa anak, pero mas mahirap pala kapag ikaw ay may mga pangangailangang emosyonal at pisikal na hindi mo na matugunan. Naiwan ako ng ama ng anak ko noong buntis pa lamang ako. Noong una ay puno ako ng galit, pero natutunan ko ring patawarin siya at tanggapin ang lahat. Nagtrabaho ako bilang online freelancer habang nag-aalaga sa anak. Mula noon, halos wala na akong panahon para sa sarili ko. Kaya nang makilala ko si Kuya Ray, para bang muling nabuhay ang puso kong matagal nang natutulog. Si Kuya Ray ay fifty-one years old, may hitsura pa rin kahit may edad na. Disente, marespeto, at higit sa lahat, tinanggap ako bilang isang ina. Sa kanya ko muling naramdaman ang pagiging babae na may karapatang mahalin, mabait siya sa anak ko. Palagi niya kaming dinadalhan ng pagkain, sinasama sa pamamasyal, at sinusuportahan kahit hindi naman niya obligasyon. Doon ako unti-unting nahulog. Mahigit isang taon na kami ngayon, at masasabi kong mahal ko siya, pero may isang bagay na hindi ko masabi kahit kanino hanggang ngayon: ako ay uhaw. Hindi ko ito maipahayag ng direkta sa kanya, pero ang totoo, matagal na kaming walang intimacy. Sa simula pa lang, halata ko na na may limitasyon siya sa aspetong ito dahil siguro sa edad o sa kalagayan ng katawan. Sinubukan ko itong intindihin. Sa dami ng kabutihang ginawa niya, parang nakakahiya naman na hanapin ko pa ang kulang. Pero gabi-gabi, habang na sa tabi niya, nakakaramdam ako ng lungkot. Hindi ko siya masisisi, pero hindi ko rin mapigilan ang sarili kong mangarap na sana man lang ay mahawakan ako sa paraang naglalapit hindi lang ang puso, kundi pati ang Hindi ko hinahanap ang perpektong Ang hinahanap ko ay koneksyon. Pero parang hindi na iyon bahagi ng relasyon namin. Minsan naiisip ko, masama bang mangarap ng ng yakap na may ng gabi na puno at halinghing? Masama bang umamin na kahit mahal mo ang isang tao, may parte pa rin sa'yo na kulang? Hindi sapat ang emosyonal na suporta kung ang katawan ay naghahanap rin ng paglalambing na pisikal. May pagkakatao, Ate Anne, kung sumagot sa mga D M sa social media. May mga mas bata, mas expressive, pero lagi kong pinipili si Kuya Ray. Mahal ko siya. Mahal ko kung paano niya pinatibay ang mundo ko. Pero sa mga gabi na hindi niya ako mahaplos, pakiramdam ko'y may parte ng na unti-unting nawawala. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko kakayanin ang ganitong setup. Ayoko siyang saktan. Ayokong masabi niyang makasarili ako. Pero ayoko rin ipagkait sa sarili ko ang kaligayahan na matagal ko nang inilihim. Ang tanong ko, ang tanong ko, masama ba kung naghahangad pa ng mula sa isang relasyong matagal nang malamig? Kung ikaw ay isang babae rin, na katulad ko, isang inang nilamon ng pangangailangan at pan- maiintindihan mo siguro ang mga salitang ito. Hindi ito tungkol lang. Ito ay tungkol sa kabuuang pagkatao natin bilang babae, sa katawan, sa damdamin, sa pangarap ng pagmamahal na buo. Hindi ko alam kung ano ang susunod na hakbang ko. Ang alam ko lang, ako'y napagod na sa pag-arte na okay lang ang lahat. At umaasa ako na hindi sana umabot sa punto na hahanapin ko sa iba ang kakulangan niya. Hanggang dito na lang, Ate Anne, maraming salamat.